Ay, opo, opo, opo.
Oh.
Ito pa isang opo.
Upo pa. Oh.
Opo, isa.
Upo, ano, napalaki pa ata.
Opo, opo, opo.
Oh.
Best friend. Isa opo lang.
Oh.
Kamatis nga, best friend.
Sa buo, uy!
Ay, wala kamatis.
Oh.
May kamatis.
Eh, malaki.
Hindi suman.
Wala na. Eh! Suman ka best friend.
Oh.
Wala paglalagyan.
May pahabol pa. Oh, oh, ila, oh, buo no.
Yun, yun.
Ayun po, ito po ay paghahanda ng ating ano po. Yung ating pong mga ipapamahagi. Ang tawag po dito sa aming lugar, hagisan. Oh. Ito po yung mga ipapamigay natin. Kumbaga, itong traditional pong ito ay pasasalamat. Yan, sa pong ano, ng magsasaka. Ang ating pong ipapamahagi ay yung mga gulay po na harvest po natin dito. Oh. Yan. Ito po ay traditional. Kumbaga, kung mapapansin niyo po, bakit kumbaga agawan po ba? Paagaw, oh. Kumbaga yun daw po, kaya po sumasama yung iba ay yung ganong nakikiagaw. Kasabihan po ano, kumbaga hindi ko rin ho sure kung ano, kanya-kanya pong paniniwala din ay nakakalakas daw po ng katawan. Oh. Yun po ang kinaugalian natin ay simula't simula, yung pag-aagawan. Yan. Upo. Tapos meron din ho tayo dito mga kamatis yan. Ilang packs po ng kamatis ito. Oh. Atin pong inire-ready na. Tapos nasa kubo ni Kalayas. Oh. At mas maano po dito. Mas maganda yung pagkaano. Pag-prepare po ba? Doon ho kasi sa kabila, umaakyat pa tayo sa bubong. Sa bubungan. Oh, ay dari po. Oh. Ilang packs ng kamatis. At ito po naman, kaya ginagawa po ng mga magsasaka no, kahit hanggang sa ngayon, ay pasasalamat po sa Panginoon ng magsasaka na kumbaga magbiyaya ng magbabahagi po ba ng ani? Oho, yan. Tapos po, kumbaga dito rin natin maipakita yung traditional, kasayahan, sama-sama na po yan. At saka pasasalamat. Oho. Yan, ganyan po tayo magpasalamat. Ating ano, ibabahagi din. Suman, yan. Ating ipiprepare na po para baga ano, ibabahagi, ihahagis na lang po.
Pero kung iisipin po natin, ano, kumbaga, kaugalian nga po ay yung bang tumatalon yung mga tao. Kumbaga, doon na nga daw po, yun yung sinasabi nila na kahit wala silang makuha, basta kasama sila nung may nag-guide po ba sa kanila, na yun ay pinaka pangpalakas nga ay. Yun po ang sabi po nung mga ano, kaya sumasama. Kahit wala po makuha yung iba, basta sumama lang doon sa libot, libot po ang tawag doon, nasa libutan. Ayun. Doon po nakikita ang saya. Oh, yan. Suman. Tapos meron pa po tayo dito ang iba. Ito ating ipiprepare natin ito lahat. Dito yung iba. Mga chichirya po. Pare po naman ay yung mga ano, yung ganito. Tinapay, tinapay po ito. Ayan, oh. Para po sa akin, yung pagbahagi nito ay nakakatuwa po. Oh. Tapos yung mga mag-aagaw, yeah, dyan napapasya din po natin. Parehas laang ang ating ano, tuwa. Meron pa po tayo dyang iba. Yung mga noodles. Kami po ay ilang kubo ba namin? Kung number 1, meron po yan. Dito, kubo number 2. Meron din po yan. Ang hindi lang po pala nadadaanan ay yung kubo number 4. Gawa ho nang yun ay malayo sa barangay po ba? Pinaka, kung ito yung barangay, pinakadulo siya, narito yung barangay. Kumbaga walang kapitbahay, kaya hindi na po gaano nadadaanan. Oh. Pero ilang kubo po yung aming pinaghahandaan? Tatlo. Iba pa po yung bayan. Oh.
Alin pa ba ang ating ipiprepare dito? Tapos po, ari ang ating mga noodles. Yan, ito po naman ay hindi paramihan o pakarbuhan. Kumbaga yung bukalaan po sa ating kalooban. Sasamahan po natin ng candy. Yan, lahat po yan ating ipapamahagi. Ayun po, nakaprepare na po lahat. Tapos yan, nagprepare na rin ho tayo ng ano, ng juice po. Oo. Kasi po marami yung makikilahok. Yan, mas kailangan din nila na mainom. Yan, tapos ito po yung ating mga ginayak. Oh. Yan po ay bilang pasasalamat. Oho. Natin. Ganyan po tayo magpasalamat sa ating ani. Kaya po may suman, kumbaga'y pagkain. Oh, yan. Oh. Tapos ito, mga di pangdagdag na po yan. Ayun po, tayo po ay halos taon-taon pinaghahandaan po natin ang traditional na ito po. Oh, kahit po naman kami naroon pa sa area, ano, nasa area number 3. Tapos kahit po wala pa po na ano, kahit di pa po tayo nung nagba-vlog, kumbaga basta kinagawian na po namin yung magganito. Kumbaga di ngayon nga po, yan, di na ipakita natin yung nagiging traditional dito. Tapos sa bukid, sa oh, kahit yung mga liblib na lugar na po dito. Minsan dinarayo din nga po ng gayaan basta, at saka po pala garne. Pagka gusto nyong magkagaya po sa amin, kumbaga malayo nga yung bahay, magsasabi ka dun sa barangay na oh, may handa ako dun. Kumbaga ipapaalam po ba sa kanila? Minsan ho kasi baka biglang hindi naghanda, pinuntahan, eh di maaano lang yung mga tao. Oh, yan, ganito po. Hintayin na lang po natin yung mga Hihintay na lang po natin yung mga ano, yung mga dumalo po, sumali. Oh. Yeah. Malalaman po naman natin yan at may meron ng mag-iingay po ba yung nagwawangwang. Yun, hintay na lang po natin. Agis ka Marlo.
Friend, yun o. Yun o, pansit canton.
O, na naman ah.
Pansit canton.
Yan.
Oh.
Sa madirog pa yun, sa saging lang.
Kuya, noodles.
Oh, bigyan mo na sa kamatis.
Kuya, noodles.
Pahingin lang ako kamatis.
Noodles, kuya, noodles.
Yan na, oh.
Noodles, noodles.
<laughs> Oh, meron. <laughs>
Kamatis.
Ay, opo.
Oh. <laughs> Nilahat na, no.
Opo, opo.
Opo, meron, marami, oh.
Sa suman, pahingin suman.
Ay, paisuman.
Best friend.
Oh.
Opo, opo, opo.
Naay pa, oh.
Yun o.
Ay, opo, opo, opo.
Oh.
Ito, pahingin isang opo.
Opo pa. Oh. Opo, ano, napalaki pa ata.
Ay, opo, opo.
Oh.
Ay, opo. Kamatis nga, best friend.
Oh. Ay,
Sa buo, uy.
Ay, wala kamatis.
Oh.
May kamatis.
Eh, malaki.
Yun yung suman.
Eh.
Suman ka best friend.
Oh. May pahabol pa. Oh, oh, ila, oh, buo, no.
Yun, yun.
<laughs> Oh.
Ayun, suman.
Yan, ina ba, ina.
Ah, nilahat na, oh.
Boss, thank you.
Ayan pa pagkadami sa baba, oh, tayo. <laughs>
Yun o, mga mintas o. Hindi nyo kinukuha. Hindi, sayang.
Ay, naay pala yung Diyos yun, oh. Hindi na nakita, oh, tayo. Oo, oh, oh. <laughs> Oo. Ay, nakalampas na.
Thank you, best friend.
Oo, wala.
Madios! Madios!
Yun, oh, yung Diyos, oh. Nakarami ka na, ano, Sherwin.
Wala, hindi man ako nakakagawa.